Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating sasagutin. Ito'y galing po kay Bisayang Mantas. Kailan daw pwedeng pabulugan ang inahing baboy na nanganak ng patay na lahat yung mga biik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga inahing baboy na nanganak na patay po lahat yung mga biik. Ano ba yung rason kung bakit po yung ating mga inahing baboy minsan na yung kanyang mga biik po ay patay po lahat? Isa po sa mga dahilan kung bakit po namatay po yung mga biik doon sa loob ng tiyan ng ating mga inahing baboy ay kapag sila po ay natamaan ng parvovirus. Kapag yan po ay tumama sa ating mga inahing baboy, tiyak po na yung kanya po mga biik mga kaibigan ay mamamatay po yan at saka may lalabas po yung ating mga inahing baboy. Minsan din, yung stress at saka yung sobrang init yung panahon, isa din po yung dahilan kung bakit po mamamatay yung mga biik sa loob ng kanyang tiyan. Isang dahilan po na makukunan po yung ating inahing baboy na mailabas po yung kanyang mga biik na mga premature o mamamatay po yung mga biik mga kaibigan. Kapag kayo po naka-encounter ng mga ganito na yung inahing baboy nyo po ay nanganak ng mga patay yung biik na hindi pa po sa tamang edad, ang pwede nyong gawin mga kaibigan ay turukan niyo po ng Ruby Pin Strip pagkatapos niyang mailabas yung kanyang mga patay na mga biik. Kapag medyo naman mataba yung mga inahing baboy nyo, bawasan nyo yung pagkain sa kanya para po yung kanyang katawan po ay hindi po sobrang mataba. Nang sa ganon, after 5 to 7 days or 5 to 10 days, pwede na pong maglandi yung mga inahing baboy nyo mga kaibigan. And then, sa mga panahon na iyan, kapag sila po ay naglandi na, pwede na po yung pabulugan. After 5 to 7 days or 5 to 10 days mula pong nanganak na patay lahat yung kanyang mga biik. Kapag malusog po yung ating mga inahing baboy, kahit po sila po ay nakukunan, basta malusog yung pangangatawan ng ating mga inahing baboy, madali po yung maglandi. With a span of 5 to 10 days or 5 to 7 days, maglalandi na po yung ating mga inahing baboy. And then, kapag atin pong maobserbahan yung kanyang peak ng kanyang pag-standing heat, sa mga panahon na yan, pwede na pong pabulugan yung ating mga inahing baboy. Pwede pong artificial insemination o EI. And then, pwede naman pong barako po kaibigan ang ating pong gagamitin. Kahit saan po sa dalawang mating method na iyan ay pwede po natin gagamitin sa ating mga inahing baboy kapag sila po ay naglandi na pong muli po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman kung kailan pwedeng pabulugan yung mga inahing baboy po na kunan po mga kaibigan. Hanggang dito lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!